Tingnan mo ang langit, Ariel. Napakaaliwalas. Ariel? Bakit?
Narinig mo ba? May tumutunog sa aking dibdib.
Talaga? Pakinggan ko nga. Oo nga, ano? Ano kaya yan?
Ewan.
Naku, si nanay, tinatawag na tayo. Bilisan mo pa, Ariel! Mano po, Nay?
Saan ka naman nanggaling? Kasama mo naman si Ariel, no?
Opo, nanguha po kami ng kabibi sa may dalampasigan. Nay? Bakit po tumitibok ang puso ni Ariel?
Paano mo nalaman? Sinabi niya sa'yo?
Opo, at rinig ko rin po kanina.
Galing sa puso ni Ariel ang tunog niyan.
Sa puso ni Ariel? Bakit po ito tumitibok?
Kasi mamamatay siya kapag huminto yan.
Bakit ho?
Huwag ka na lang magtanong, magpahinga ka na lang.
Po. Cleofe, sandali lang. Hindi ka na dapat magtagal sa dalampasigan.
Pero bakit naman, Nay?
Ayoko na rin makita pa sa ka kay Ariel. Hindi ko po kayo naiintindihan. Hindi ka na bata, Cleofe. Hindi na rin bata si Ariel. Dali ka na. At binatilyo na siya. Tama ng paglalaro. Cleofe, bilisan mo na!
Ayan na po!
Mahuhuli ka sa klase mo! Nakaalmusal ka na ba?
Opo.
Mga notebooks mo! Nandito na po. Bilisan mo na. Bilis! O, di, ito pa.
Alis na po ako, Nay! Alis po ako.
Mag-ingat ka!
Opo.
Uy, pare! Tama na yan! Cleofe! Cleofe! Mahuhuli na tayo!
Dali! Uy, wala ko po ilagay dyan!
Cleofe!
Cleofe! Ang bilin ko ah!
Sino ka?
Cleofe naman, parang di mo ako kilala.
Ariel, ikaw pala.
Umiiyak ka ba?
Wala, wala to.
Uy, ngumiti ka naman.
Ariel, pwede ba?
Aba, suplada.
Ariel, hindi na pala tayo pwedeng maglaro na tulad ng dati.
Bakit naman?
Malaki na raw tayo. Malaki ng mga tao. Hindi raw Mabuting tingnan ng isang dalagitang katulad ko ay makipaghabulan at harutan sa isang binatilyong katulad mo.
Sino may sabi sa'yo nun?
Sabi ni nanay,
Kailan niya sinabi?
kahapon, nung umuwi tayo galing sa dalampasigan, ayaw na rin ni nanay na magtagal ako dito. Ewan ko nga, di ko rin maintindihan eh.
Hindi ka na pala pwedeng magtagal dito. Bakit nandito ka pa? Umuwi ka na!